Kasabay ng pagdiriwang ng Bureau of Jail Management and Penology ng ikatatlumput apat na anibersaryo, ginawaran ng parangal ng B J M P BARMM ang kanilang mga tauhan na nagpamalas ng galing at husay sa kanilang tungkulin. Si Jen Garcia sa report.
Matatag na serbisyo, patnubay sa tunay na pagbabago. Ito ang tema ng Bureau of Jail Management and Penology sa kanilang ikatatlumput apat na anibersaryo. Panauhing pandangal sa okasyon araw ng Huwebes, October nine, si Jail Director Ruel Rivera ng Bureau of Jail Management and Penology.
Kaya po sa pagkakataong ito, ngayong hapon, I want to thank you all for packing your comrades' parachute, our P D L's parachute, even your superior's parachute, and my parachute. Also, this nation's parachute. Kayo po mga silbing hero. Kayo po ang silent heroes na nasa sidelines lamang. Walang salita, walang hinihinging kapalit, wala lang, gusto lang tumulong sa kapwa. Kung wala po kayo, wala na pong pag-asa ang bayang Pilipinas. Kaya maraming maraming salamat po.
Nagbahagi rin siya ng mga inspiring stories ng mga persons deprived of liberty na patuloy na nagsusumikap para sa pagpapabuti ng sarili at personal growth habang nasa ilalim ng pangangalaga ng Bureau. Kinilala naman ni B J M P BARMM Regional Director Erwin Kenny Ronquillo ang dedikasyon at serbisyo ng bawat B J M P BARMM personnel upang magampanan ang kanilang tungkulin.
Uh, sa BARMM ay makakaasa po kayo na ang B J M P ay patuloy na magiging uh, matatag upang mapagsilbihan ng ating mga persons deprived of liberty. At uh, sana'y uh, patuloy pa rin yung ating mga stakeholders na sumuporta para ang ating mga P D L ay uh, magkaroon ng uh, reintegration na makabalik sa ating society.
Kasama rin sa selebrasyon si Jail Superintendent Emerson Amandi, ang Assistant Regional Director for Administration, at Jail Superintendent Crispin Dornagon Junior, ang Assistant Regional Director for Operations. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.